Simula nga kahapon hanggang ngayon, wala kaming pasok dahil nga merong daw typhoon na parating at ayun, dahil hindi naman talaga ako updated kasi talaga sa TV. So kung ano lang yung mga chismis sa social media, dyan lang ako nakikinig. So ayun nga, nabalitaan ko na walang pasok simula kahapon hanggang ngayon dahil nga meron daw bagyo. So dahil nga wala naman ako dito ginagawa sa loob ng bahay, so bali panay lang naman ako TikTok, naiisip ko hindi naman ako kikita sa TikTok te. So sayang lang naman yung mga effort ko, sayang lang yung mga pag-ulag-ulag ko at pag-video ko, 'di ba nag-lipstick pa ako tapos hindi lang naman ako kikita kahit sentimo, ay bay hindi pwede sa akin yun. Syempre habang ka pala ako nagti-TikTok, nag-long video na rin ako ng ito na, itong video ko na to. Bali yung mga video ko pala, minsan nire-record ko lang yun sa TikTok kasi maganda yung lighting at yung video ng TikTok kasi merong filter effect at pangpakinis talaga ng mukha. So kung napansin nyo, sobrang kinis ng mukha ko, wala talagang makikitang pimples pimples or mga tigidig sa mukha ko. Eh kasi nga, filter nga yan siya ng TikTok. Anyway, gumagamit lang naman ako ng mga filter ng mga TikTok. So, yung mga compatible at parang akma sa skin color ko. Anyway, yung skin color ko naman talaga ay hindi white. Yung color ko ay medyo dark brown lang naman talaga or parang maposyaw-posyaw na pagka-brown. Basta te, hindi naman talaga negro kasi yung kulay ko. Anyway, balik tayo dun sa usapan na walang pasok. Sobrang saya ko nga pala dahil walang pasok. So, ibig sabihin, walang mga parating na mga assignment, na mga project. So, yung mga pinopokusan ko lang ngayon, ito yung mga coming mga program at yung mga event-event sa school. I mean, not event, I mean program, yung mga parating na mga project namin, yung katulad ng mga webinar like that. So marami kasi kaming mga groupings at marami akong iniisip na mga gawain at ayun, nilalaan ko pa rin yung oras ko sa pag-upload ng video ko kasi dito nga lang naman talaga ako dito kikita, te. So hindi ibig sabihin na nag-upload ako ng video, ihayahay na ako. Abay syempre, naglalaan din naman ako talaga ako ng oras ko na makapag-upload ng video. Abay kikita din ako syempre, te. Sayang din man naman yung mga piso na mga kikitain ko, 'di ba? Kahit $1 lang yan, $2 na yan. Pag yan umipon sa loob ng isang buwan, malaki-laki na yan, ante. Mwah!